Jeremias, Kabanatang 47. Ang salita ng Panginoon na dumating kay Jeremias na propeta tungkol sa mga Filisteo bago sinakta ni Faraon ang Gaza. Ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, tubig ay umaahon mula sa hilagaan at magiging baha, at aapawan ang lupain at ang lahat na nangaroon, ang bayan at ang nagsisitahan doon, at ang mga tao ay magsisihiyaw, at lahat ng mananahan sa lupain ay magsisitangis. Sa ingay ng lagapak ng mga kuko ng kanyang mga malakas, sa hagibis ng kanyang mga karo, sa hugong ng kanyang mga gulong, hindi nililingon ng mga magulang ang kanilang mga anak dahil sa kahinaan ng mga kamay. Dahil sa araw na dumarating upang lipulin ang lahat ng Filisteo, upang ihiwalay sa Tiro at Sidon ang bawat manunulungan na nalabi, sapagkat lilipulin ng Panginoon ang mga Filisteo, ang nalabi sa pulo ng Kaptor. Kakalbuhan ay dumating sa Gaza, Askalon ay napahamak, at ang nalabi sa kanilang libis. Hanggang kailan magkukudlit ka? O ikaw na tabak ng Panginoon, hanggang kailan di ka tatahimik? Pumasok ka sa iyong kalooban. Ikaw ay magpahinga at tumahimik. Paanong ikaw ay matatahimik dangang binigyan ka ng Panginoon ng bilin? Laban sa Askalon at laban sa baybayin ng dagat ay doon niya itinakda.